Good morning po mga kaigib. Nakakita tayo ng lagikway. Oh. Tayo magugulay ng lagikway. Ayan po yung lagikway. Oh. Pero makapaguli tayo ng lagikway. Ating gagataan. Kinalbo ko na yung lagikway. Oh. Ay, gagatan ko! Ginatang lagikway. Oh. Oh, meron pa, kuha na. Ay no, kuha na. Ayun. Ayun no. Hindi, gagatan ko para may kalahok na talong. Mga sariwa pa mga kaigib. Try natin magluto ng lagikway. Kung kakain si Mrs. Oo. Yup, ay maganda si medyo pan pa.
Ay, wala pa ito sisilaban.
Alin kuya?
Ay, dahil mga damit na yan, oh.
Ay, di patanggal mo na muna yung damit. Hoy, magsisiga daw si Kuya Dags. Kuya Dagi. Kuya, meron ba kayong pangin?
Oh, ulas din, ah.
Tupad? Ano ba?
Okay na yun, last ball. Wala pa yata mga
Ano mga kaigib yung ating lagikway, oh. Tayo magugulay ng lagikway. Ano, Nina?
Tayo mo muna ako.
O sige, mamaya. Nagawa lang ko ng lagikway.
Ano dito?
Wala, talong lang. Ilang talong. Alaw ka ng talong.
Lahokan mo ng talbos kamuti.
Tapos ay talbos kamuti.
Oo.
Kasi Magpiprito po tayo ng isda, oh, mga kaigib, oh.
Gagataan ba? O, talbos.
May isda tayong prito. At tayo magugulay ng lagikway. Wow, nakadali ka ng ano, ah. Paglipat mo rin ako. <laughs> Ang dami nga doon, nila nalilipat. Tara mga kaigib, tayo magluluto ng ating pananghalian. Let's go!
Mo naman moody ang batang.
Banana pie, mainit pa. Bili na po kayo. Banana pie. Oh, banana pie po, mainit pa oh. Saan natin na po yung ating lulutuin gulay. May dala tayong lagikway oh. Talong. Saka meron akong papaya. Saka meron na tayong gata. Ngayon mga kaigib oh.
Hindi natin kayang dalhin. Isama na natin yung JB box.
Ah, meron na. Meron na siya.
Yup, oh, dala natin yung ating JB box. Dito yung ating ulam.
Ah, balunan po.
Oy, si Alex ah. Ay, kaya lang meron tayong kan.
Pero pilain natin si Alex.
Yup. Ang ating lulutuin. Tara mga kaigib, mag-start na tayong mag-prepare ng ating lulutuin. Pananghalian. Yep. Talong. Oh. Wow. Masa nang galing lansones mo?
Binili ko.
Wow, sarap.
Binili ko nga.
Lagikway. May nagkuha po tayo ng isang pirasong talong. Mayroon tayong isda.
Sabi yan. Ako namati ko sa
Meron pala si Agum ditong kano. Lansones mo. Binili daw po ni Agum.
Planggana man, duman kami
Ano kayang lasa nitong lansones ito?
mais.
Sarap.
Kalahati. Ang sabi ko sa iyo, kalahati dyan. Oto duman ini ay sarang kilo.
Isang subo. Amis. Malaking buto. Kaya ang isda. Manakain ka ba ng lagikway? Ha? Ha? <laughs> Sa ating trikwan mo ngayon lulutuin. Tingnan natin kung kakain si Mrs. ng ating ulam. Lagikway. Dami ko po mga kaigib nakuha oh. Tapos magagata tayo ng niyog. Linisin muna po natin yung ating isda. Linisin muna po natin yung ating isda. I-use na akong plastic, pinaglagay ng hotdog oh. At ang ginamit natin. Dito po sa amin bawal din ng plastic, pero pag mga use na po ay pwedeng gamitin. Tanggalin natin ang mga kaigib ng hasang. At ipiprito na lang po natin yung isdang yan.
Pritong isda. Saka magagata tayo ng lagikway. Yung mga kagibo, sariwang sariwa yung isda oh. 100 lang po yung kalahating kilo sa daungan. Yung lako nung mama kanina. Ito yata po yung lumahan. Ito may lumahang buka. Saka may kahalo siyang isang ganitong isda po. Ewan ko lang kung ano po itong isda ito. Hindi tayo masyadong marunong sa isda. Kaliskis na natin. May kaliskis. Masarap itong prito. Malaman. Try natin mag-ihaw sa isang araw ng isda. Pero ngayon ipiprito ko lang muna po ito. Para kaulam ng ating ginatang gulay. Lagikway. So, tayo magparehistro. Mapasama ka lang kay Tia. Ako pa sinasama ni Mama eh. No. Hulog pa. Oh. Buhay pa, nahuhulog pa. Mga buhay pa yung isda. Masyadong makanang nawasa ngayon. Parang daming chlorine, oh. Maputi ang tubig. Lagyan natin ng asin.
Lagyan natin ng mantika. Mainit yung ating kawali. Aba, yun lang. Wala na tayong gatong. <laughs> Ama, wala tayong gatong. Atay tayo ito. <laughs> Kailan ba ito binili? Po tayo ng gatong mga kaigib. Nawalan tayo ng gas. Kala na lang natin ito sa salang. Para ako makakapag luto tayo ng maayos eh. Dito na lang po sa kalan. Oh.
Bababa ka!
Nagparikit na po ako.
Marundong, bababa ka na?
Hindi natin na maluto yung ating isda.
Basta ka.
Prito po tayo ng isda. Oh. Dito din itong isda. Ginahit naman natin yung papaya. Oh. Baka mag ibig na tayo ng ano. Imin na natin itong lagikway.
Kain ka pa?
Hindi alam pala dito, hindi alam.
Ilan?
Ay, daan-daan na nga namin, may lalaki.
Sabihin hindi kayo
Wala nga, hindi niya alam ito.
Try po natin magluto ng ganitong luto.
Kaya nga, patarap-tarap tayo, lalong dumadami, lalong
Dapat laging
Kumakain ng aking misis.
unahin pa yung pag-uugas, hindi mo na unahin yung ano.
Sayang lang pagpapasildo ka kanila. Kaya ako'y pagkukuntit kalahati ng kanin salang
Ay, ibig sabihin ko,
May rice cooker naman yata kayo ay.
laki mo rice cooker. Para lalong madami, lalong mga gawa. Lahat sa iba, alam na ako mag-deliver. Ay, hindi niya alam ito. Kaya sabi sa akin,
Ang anak ko yung isa pa lang hanggang ngayon, girls pa rin. Alas 15 yung aking ano, ang anak ko panganay.
Medyo lang ako.
Tapos na natin sa ano.
Ruben, bangunin na.
Oo, pritong isda.
Yung kapal pa rin.
Pritong isda muna tayo.
Hindi po yan ay ano na, iba na po yan. Sayang may binili mo.
Lakas ng gatong. Lakas ng gatong. Lakas ng gatong mga kaigib.
May sito po kayo.
Ah.
Pero pati ano sa'yo?
Tingnan ko meron pa.
Hindi, order.
Order.
Pala.
Napagkamala mo taga Kalumpang na yun, oh.
Dito na sana inibigay.
Pamimigay.
Ibigay mo. Lagay na po natin yung luya, sibuyas at bawang. Yung paminta.
Walang Pikit yung mata mo.
Kami itong ano? Kahit isa na lang.
Kita na ako.
Hindi ka na nakatanda, isa't kalahati ang kanin.
Hinapila ang kaibigan. Ha? Sasalubong lang kita, ba't nandito ka na, nauna ka pa sa akin.
Yung sardinas.
Okay pa ba yan na ikaw papunta pa lang dun? Eh, ano naman pa ginagawa mo sa motor mo?
Hindi.
Kumain ka na rin, oh. Meron pa isa.
Pagdating doon sa may ano, inipit ko sa dulo, ano, mayroon taga ron sa amin.
Hindi, malalaki.
May pa si Ryan, oy, may pa si Ryan ay. Sabi ay nilaga ko na.
Ilang araw ano?
Lagyan po natin ng asin. Konting asin.
Sabi ko eh, dadaanan ko rin ba kayo? Tatlo lang ang papalit ko ay.
Ang dami po mo mobile.
Hello po. Ano si? Ano yung Ate Rose?
Ano daw ate?
Ate, kulang lang po ng pera at saka ano.
Oo, sige, palo.
Ah, sige. Tapos, grade.
Nandiyan na ata Yan tatlo eh.
Yan natin yung gata.
Grades po, tapos cedula.
Friend mo ba si ano? Friend mo ba si John Jade?
Ah, sasabihan ko na lang si Jade.
Si Jade, i-message mo Ate Dana.
Sige po.
Pero yung dalawa, to the follow daw. Yun yung grades, baka pwedeng ma-send sa iyo.
Sige po. Sige.
Ha? O kaya kahit sa akin pag ano.
Ayun po. Tapos i-print ko na lang po ito.
Ang grades ay ilan?
Ay, birth certificate po.
Ito na oh, nakakulo na.
Wala nga ulan eh.
May
Ang palaya ka. Sana all yung coke. Wala na daw yung coke na
Yung pati sa dinaanan mo ng ibang daan, doon ka rin babalik.
Yun.
Ay, patatayo ko lang si Sir sabi
Oo nga, baka yun na nga, yun yung pa dagat, yung sa may.
Sir, oh. Karere ka mo. Oh, sarap ng ulam namin. Ang lakas ng gasol namin.
Okay na. Ang lakas ng gatong na. Sunog.
Naubusan na.
Oh. Nagbusan po tayo ng gatong mga kaikib oh. Luto na ang ating ulam. Doon tayo sa kalan na lang nagluto. Tikiman time na po mga kaikib. Yan mga kaikib oh. Luto na. Ito na ang ating hinihintay na tikiman time na po tayo mga kaikib. Tikiman time. Ito natin mga kaikib. Talong. Ayos na, malambot na yung talong. Yung papaya oh. Tama-tama lang mga kaikib ang lasa. Lagikway. Ito natin yung lagikway. Ito.
Wala nang nguya-nguya mga kaigib. Wala tayong ngipin. Lumod lang lumod. Ito. Ayun, baka tayo hindi matunawan itong lagikway na ito. Okay na mga kaigib. Thank you for watching. See you next vlog.